Hello guys! Ipapakita ko pala ang pera ng Japan. So, ito yung pera ng Japan ha. Ito yung sinasabi nilang lapad. Ito yung ten thousand yen. Ito yung lapad ha. Kaya siguro malapad dahil ay, ito na, i-compare nyo siya dito. Yan. Malapad nga. Wait lang. Yan. Malaki nga siya. Hmm. Yan. Tapos, ay, anong tawag dito? Ito yung piso nila dito. <laughs> Para siyang plastic. Ito. Wait lang, laglag. Ito ay one yen. Magkano ba to sa ano natin? Centavos lang to. Tapos, ito ay five yen. Para sa atin, limang piso, ganun. Pero mga ano to, mga kalahati. Mga dos, ganun. two pesos, ganun. Tapos, ito ay may ten yen. ten yen ay mga siguro mababa kasi palitan yan eh. Mga four pesos, ganun. Yan. Ito yung pe-, mga coins nila dito. Meron pa. Kulang pa lang yung dala ko. Ito na. May dala pa ako dito. Ito naman yung one hundred. one hundred yen. Ano to, mga thirty-eight pesos, forty pesos, ganun. Yan. Yan. one hundred yen. Para lang siyang piso sa atin ang itsura. Yan. one hundred yen yan. Yan. May one hundred nakasulat. Hmm. Tapos, wait lang ha, nalaglag kasi. Tapos, ito naman yung one thousand yen. one thousand yen. Siguro mga four hundred pesos, ganun. Ito. Isang libo nila sa Japan. Tapos, may buo din silang five thousand yen. Ito naman siya. five thousand yen. Ang katumbas nito ay mga two K, ganun. Wala pang two K siguro. Mga ganun lang. Tapos, meron tayo itong, ito pinakamahal, isang lapad na sinasabi nila, ano? ten thousand yen. Ito yun ha. Yun yung, siguro ngayon palitan kasi mababa. Ano lang, three eight, three nine, ganun. Pero dati, naabot siya ng mga four eight kasi mababa nga, bumaba siya ngayon. Wala na nag-COVID. So, yun lang. Sa mga hindi nakakaalam ng lapad, ito po yung lapad na sinasabi. Ako din.